Magandang araw, mga mahal kong anak at apo. Halina't magsama-sama tayo ngayon sa isa na namang makabuluhang kwento na tiyak kapupulutan natin ng aral. Ating tunghayan, ang alamat ng Bulkang Taal. Tapusin natin ang maikling kwento na siguradong may matututuhan kayo. Huwag niyo ring kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel, mga anak. Noong unang panahon, sa gitnang bahagi ng Luzon, may isang paraisong pook na napalilibutan ng malalawak na kagubatan, sariwang lawa at matabang lupain. Ito ang bayan ng Siniloan, isang lugar na sagana sa biyaya ng kalikasan. Ang mga tao rito ay namumuhay ng payapa at masagana, salamat sa kanilang masipag na pamumuhay at likas na malasakit sa isa't isa. Ngunit sa gitna ng bayan ay nakatayo ang isang palasyo na tila itinatayo mula sa ginto't mamahaling bato. Dito nakatira ang mag-asawang Don Tario at Doña Marta, ang pinakamayaman at pinakamakapangyarihan sa buong Siniloan. Kilala sila hindi lang sa yaman, kundi sa matinding kayabangan at kasakiman. Sa araw-araw, may piging sa kanilang bahay, sagana sa pagkain, alak at aliwan. Ngunit sa likod ng karangyaan, sila'y walang malasakit sa kanilang kapwa. Kapag may pulubi o nagugutom na kumakatok sa kanilang tarangkahan, pinapalayas nila ito at madalas ay pinagtatawanan pa. Isang araw, sa kasagsagan ng tag-ulan, may isang matandang lalaking basang-basa sa ulan ang lumapit sa kanilang bakuran. Nakayuko ito, may tungkod, at hawak ang maliit na sako. "Maawa po kayo. Konting pagkain lang po. Ako po'y matagal nang hindi kumakain," pakiusap ng matanda. Ngunit hindi siya pinakinggan ni Doña Marta. "Umalis ka rito. Hindi para sa gaya mong marumi ang pagkain dito," sigaw niya. Si Don Tario naman ay ngumisi. "Baka magnanakaw ka pa. Baka may dala kang sakit." Ang mga alipin ay nagtawanan at tinaboy ang matanda paalis. Sa kanyang paglayo, tumingin siya sa langit at bumulong sa isang tinig na malamig pero malinaw. Ang kayabangang umaabot sa langit ay binabagsak ng lupa. Kinagabihan, naging kakaiba ang panahon. Dumilim ang langit kahit wala pang gabi. Ang hangin ay naging malamig at tila may dalang panganib. Biglang lumindol, kumidlat, kumulog. Sa bawat pagyanig, parang may gumagalaw sa ilalim ng lupa, parang may nilalang nagigising. Ang mga tao ay nagtakbuhan sa takot. Subalit ang palasyo ni na Don Tario ay hindi natinag.
Walang makakagambala sa akin. Ako ang pinakamakapangyarihan dito. Sigaw ni Don Tario habang pinapanood mula sa bintana ang kaguluhan sa labas. Ngunit sa sumunod na sandali, mula sa lupa ay pumutok ang apoy at abo. Mula sa gitna ng kapatagan, bumuka ang lupa at isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw. Ang apoy ay tila lumulunok ng lahat ng bagay sa paligid. Mga bahay, punong kahoy, maging ang palasyo ay nalunod sa abo at lava. Sumigaw si Doña Marta habang ang kanilang palasyo ay unti-unting nilalamon ng kumukulong putik. Ngunit huli na, ang yaman nilang ipinagmayabang ay naging abo. Walang natirang bakas ng karangyaan, kundi ang init ng galit ng kalikasan. Nang tumigil ang pagputok, ang dating kapatagan ay naging isang malawak na lawa. Sa gitna nito ay isang maliit na pulo, at sa gitna ng pulo, isang bulkan na tila bantay ng mga espiritu ng kalikasan. Tinawag ito ng mga taong nakaligtas bilang Bulkang Taal, bilang paalala sa pangalan ng lugar na nilamon ng apoy at tubig. Mula noon, ang mga nakapaligid sa lawa ay natutong mamuhay ng may kababaang loob. Ipinasa nila ang kwento ng pagwasak ng Siniloan sa kanilang mga anak at apo upang hindi na maulit ang trahedya. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang kwento na tiyak ninyong magugustuhan. Mag-iwan ka rin ng komento kung anong kwento ang nais mong ibahagi ko sa susunod. Maraming salamat sa panonood.